Mga paraan para makabangon sa pagkabigo sa content creation. Una, acceptance. Tanggapin mo na nabigo ka. Pero huwag ka mag stay sa sinasabing pagkabigo. Huwag mo patagalin. Pangalawa, kumilos ka. Alamin mo ang dapat mong gawin para makabawi ka. Gumawa ka ng plano kung paano ka makapagsimula ulit. Pangatlo, makipag-usap ka sa mga content creator na malawak na ang kaalaman. Manood ka ng mga video nila kung kinakailangan para dahan-dahan mong matutunan ang proseso. Yung sa palagay mong expert talaga at tagumpay siya. Magpa-mentor ka para malaman mo ang mga tamang gawin. Malaki ang maitutulong ng pag-alalay nila sa'yo. Ang daming mahuhusay dito na content creator na sa tamang sistema ang ginagawa. Simulan mo lagi sa positive mindset para mabigyan mo ng focus ang magandang dapat gawin. Makikita mo, magkakaroon ka ng magandang quality ang content mo. Huwag mo i-rush ang sarili mo. Magiging dahilan yan ng pagkabigo. Sunod, lumayo o umiwas ka sa mga negatibo. Yung sa palagay mo, hihila lang sa'yo para humina ang loob mo. Lalo na yung hindi naman alam kung ano ang tungkol sa gusto mo. Mga taong hindi nakakatulong sa growth mo. Sunod, don't forget the lesson. Sabi nga, wag na wag mong kakalimutan ang aral, mga pinagdaanan mo. Ang hirap ng pinagdaanan ay lilipas, pero ang aral mong natutunan at naituro sa'yo, lagi mong dalhin at gamitin. At ang last, kung sa palagay mo nagagawa mo naman ang lahat ng tama, maging panatag ka na may magandang resulta. Hindi madalian ang maging isang content creator. Basta may nagawa ka na at alam mong wala namang mali, ipagpasa Diyos mo na. Siya na ang bahala sa resulta. Mapapansin mo, dahan-dahan mong mararamdaman ang saya dahil sa magandang progreso na.